Sa mga mainit na balita ngayong tanghali, unang batch ng ayudang pinansyal para sa mga biktima ng Leomaric bus accident sa Carranglan, Nueva Ecija, ipamamahagi na sa Sabado. Mas mahigpit na inspeksyon sa mga pampasaherong bus na bibiyaheng probinsya, iminungkahi sa L T O. Panukalang International Standard Certification sa bus operator o operators isinulong ng Kongreso.
Pangulong Duterte magbibigay ng pabuya sa mga pagsusuplong sa mga miyembro ng Abu Sayyaf na nakatakas sa engkwentro sa Bohol. Umano'y kuta ng A S G sa Jolo, Sulu, ipalulusob din kung lalala ang problema sa terorismo. Arraignment kay dating Justice Secretary Agnes Devanadera sa kasong graft, ipinagpaliban ng Sandiganbayan sa Hunyo. Plunder trial naman ni dating Senador Bong Revilla nakansela sa ikalimang pagkakataon.
Isa sa mga sospek sa Rent Sangla scam patay matapos pagbabarilin sa Laguna. At Pilipinong turista makakapunta na sa Taiwan kahit walang visa simula sa Hunyo.
Magandang tanghali. Sa darating na Sabado, sisimulang ibigay ng kumpanya ng Leomaric Bus ang pagbibigay ng tulong pinansyal sa mga kaanak ng nasawi at mga nasugatan sa bus accident. May report si Toto Fabros.
Hanggang dalawang daang libong pisong financial assistance ang maaaring matanggap ng mga biktima ng bus accident sa Nueva Ecija noong Martes. Ayon sa Passenger Accident Management and Insurance Agency Incorporated o P A M I, ang insurance company ng Leomaric Transbus, sisimulan na nila ang pamamahagi nito sa Abril twenty-two, Sabado, alas dos ng hapon sa field office ng L T F R B sa Bayombong, Nueva Vizcaya.
But in terms of P A M I, as P A M I ho, uh, our company decided na to give full settlement already to the uh, family of the dead victims. Uh, ang maximum coverage for our insurance policy is two hundred thousand. Now, for the injuries, meron hong medical reimbursement na for the use for hospitalization.
Kailangan lamang magpresenta ang mga claimant ng birth certificate at identification kung single at marriage contract at identification kung may asawa.
In this case po, ibibigay na po namin sa kanila yung full amount. So yung talagang kailangan lang namin ho right now is the uh, yung proof na sila ho talaga yung immediate beneficiary.
Nagbigay naman ng contact person at numbers ang insurance company na maaaring tawagan para sa mga katanungang hinggil sa proseso ng pag-claim ng financial assistance. Sa Abril twenty-five naman, isasagawa ang pamamahagi ng ikalawang batch ng tulong sa mga biktima ng Carranglan bus tragedy. Toto Pabros, U N T V News and Rescue, La Union.
Sa kaugnay na balita, babayaran ng mga kaanak ang tubos sa bangkay ng mga nasawi sa bus accident sa Nueva Ecija. Dahil dito, nanawagan sila sa Leomaric Bus Company na agahan ang pagbibigay sa kanila ng ipinangakong tulong pinansyal. Para sa detalye ng ulat, makakausap natin sa telepono ang ating correspondent na si Joshua Antonio na nasa Bambang, Nueva Vizcaya. Yes, Joshua?
Yes, Flor, sisimulan na sa Sabado ang pagbibigay ng full insurance claim na two hundred thousand pesos sa kaanak ng mga nasawi sa aksidente sa Nueva Ecija. Ngunit sa pakipag-usap namin sa ilang kaanak ng mga namatay, hiling ng mga ito na bilisan ang pagbibigay ng tulong sa kanila. Ang isang kaanak na aming nakausap dito sa Christian J. Funeral Home sa bayan ng Bambang, Nueva Vizcaya, hindi na nila mahintay ang tulong mula sa bus company dahil masyadong matatagalan na kaanak nilang namatay sa punerarya. Kaya naman nagambag-ambag ang mga ito na umaabot sa mahigit tatlumpung libong piso. Bagamat nakausap na nila ang L T F R B at P A M I, hindi nila alam kung may babalik sa kanila ang perang nauna na nilang nagastos. Ayon sa N D R R M C, nasa tatlumpu't apat ang namatay at apatnapu't lima naman ang sugatan sa nahulog na Leomaric Transbus sa Maharlika Highway, Capintalan, Carranglan, Nueva Ecija noong umaga ng Martes. Ang mga sugatan ay nananatili pa rin sila sa mga ospital dito sa lalawigan ng Nueva Vizcaya. Flor?
Yes, Joshua Antonio, nagulat mula sa Bambang, Nueva Vizcaya.
Binatikos ni D E N R Secretary Gina Lopez, si Executive Secretary Salvador Medialdea dahil sa paglalabas nito ng kautusan na taliwas sa nauna niyang direktiba sa mga sinuspending minahan sa bansa. May report si Ray Pelayo.
Tinilugsa ni D E N R Secretary Gina Lopez ang umano'y pagkontra ni Executive Secretary Salvador Medialdea sa mga kautusan nito para sa mga sinuspinding minahan sa bansa. Ayon kay Lopez, pinagbawalan niya ang mga minahan na maglabas ng mga stockpile o produkto ng mina. Ito'y hanggat hindi sila nakapagbibigay ng dalawang milyong piso sa kada ektarya ng naapektuhang sakahan na nasa loob ng rehabilitation zone. Subalit naglabas din umano ng kautusan si Medialdea na nagbibigay naman ng pahintulot na ilabas ang mga stockpile.
And, and, and what's happened is Bingbong Medialdea has given a directive to all the mining companies counteracting my order. Parang he's going against the very spirit of the Duterte administration, which is to help the poor.
Ayon kay Lopez, bilyong piso naman ang kikitain ng mga kumpanya ng minahan sa paglalabas ng mga stockpile kaya't marapat lamang na bahaginan ang mga magsasaka. Inihalimbawa ni Lopez ang isang minahan sa Zambales na may two point six million tons ng stockpile.
You're gonna make so much money from the stockpiles. Why can't you help the farmers you disadvantaged out of the rehab zone?
Ayon sa kalihim, dapat ay hayaan ni Secretary Medialdea na ang Pangulo ang magdesisyon sa apela ng mga minahan.
Because while it's on appeal, it's operational. It's only the president that can make a decision. But right now, he can't even decide because the paper doesn't go to his office.
Ayon naman sa Chamber of Mines of the Philippines, hindi na kailangan magbayad pa ng panibagong halaga ang mga minahan. May pondo naman anila para sa rehabilitasyon na idinedeposito ng mga minahan habang nasa operasyon pa ang mga ito. Ayon naman kay Secretary Medialdea, sinusunod naman ng Office of the President ang tamang proseso sa mga natatanggap na apela. Hindi anya kontra sa polisiya ng Pangulong Duterte ang paglalabas ng stay order na nagbibigay ng pahintulot para ituloy ang paglalabas ng stockpile. Maaari pa niyang mabago ang kautosang inilabas ng Office of the President at naglalayon lamang ito na maiwasan ang mas malaking pinsala kung ang mga stockpile ay hindi mailalabas sa mga minahan. Ray Pelayo, U N T V News and Rescue, Quezon City.
Ipinag-utos ng Angeles City Regional Trial Court ang pagpapalaya sa isa sa mga suspect sa G E Q kidnap slay case na si Ramon Yalong. Ito ay dahil sa mga inconsistent allegations ng P N P Anti-Kidnapping Group at ng National Bureau of Investigation laban dito. Isinangkot si Yalong sa kaso matapos na ituro ang katulong na isa ito sa mga dumukot kay G E Q.
Wala kasi akong personal knowledge dun sa insidente, hindi ko naman kilala yung Yalong. Okay lang.
Pinagpaliban ng Sandiganbayan First Division sa June eight ang pagbasa ng sakdal kay dating Solicitor General Agnes Devanadera. Dedesisyonan pa ng korte ang mosyon ni Devanadera na tuluyan ng pawalang bisa ang kaso laban sa kanya. Si Devanadera ay nahaharap sa kasong graft dahil sa pagbibigay nito ng pahintulot sa Philippine National Construction Corporation na pumasok sa isang kasunduan na nagkakahalaga ng six point one billion pesos. Samantala, ipinagpaliban sa ikalimang pagkakataon ang paglilitis sa kasong plunder laban kay dating Senator Bong Revilla Junior Hinihiling ng prosekusyon at depensa na tapusin muna ang marking ng mga ebidensya sa kaso. Kinwestiyon rin ng prosekusyon ang mosyon ng kampo ni Revilla na huwag tumestigo ang ilang mga saksi sa kaso. Naharap sa kaso si Revilla dahil sa maanumalyang paggamit ng kanyang P D A F simula two thousand six hanggang two thousand ten. Bukod sa kasong plunder, naharap din si Revilla sa labing isang count ng graft.
Susunod, isa sa mga suspect sa Rent Sangla scam patay matapos pagbabarilin sa Laguna.
Supply ng kuryente sa Alabang, Muntinlupa, naibalik na sa normal, ngunit bumagsak na tower ng N G C P dahil sa sunog, hindi pa rin naitatayo.
At simula sa Hunyo, maaari na makapasok ang mga Pilipino sa Taiwan kahit walang visa.
Dadalo si U S President Donald Trump sa Association of Southeast Asian Nations o ASEAN meeting sa Nobyembre. Samantala, sa susunod na linggo na, idaraos dito sa Pilipinas ang tatlong araw na Association of Southeast Asian Nations o ASEAN Summit. May report si Rosalie Coz.
Abala ngayon ang pamahalaan sa paghahanda para sa idaraos na thirtieth ASEAN Summit at related meeting sa Pilipinas sa April twenty-six hanggang twenty-nine. Inaasahang dadalo sa summit ang siyam na pinuno ng mga bansang kabilang sa Association of Southeast Asian Nations o ASEAN.
On twenty-ninth April, which is the uh, actual summit, we will have all ten leaders uh, meeting up at uh, the P I C C, and we'll have a retreat at the Coconut Palace. Uh, they will return uh, to P I C C for the rest of the meetings, and uh, uh, this will be culminated by a, a gala dinner uh, hosted by the president.
Kasabay na rin ng ASEAN Summit ang state visit nina Indonesian President Joko Widodo at Brunei Sultan Hassanal Bolkiah sa Pilipinas. Aminado si Ambassador Painor na mas maigsi ang panahon ng kanilang paghahanda ngayon kumpara sa APEC Summit na ginanap noong twenty fifteen. Maaaring nakaapekto rito ay ang pagbabago ng administrasyon, gayon din ang mahabang proseso ng procurement laws. Gayunman, tiniyak ng opisyal na doble ang ipinatutupad na seguridad para sa ASEAN Summit.
Because of this uh, most recent uh, incident, we are beefing up our uh, security elements.
Inaasahang magiging abala si Pangulong Duterte sa susunod na linggo dahil ito ang unang pagkakataon na mag-host ang Pangulo sa isang international engagement. Makabuluhan din ang pagtitipon dahil kaalinsabay ng chairmanship ng Pilipinas. Ipagdiriwang din ang ikalimampung anibersaryo ng ASEAN.
So we are running him through uh, what he needs to do from ten, in fact, from nine thirty in the morning, all the way up to the finish the following day in Davao.
Samantala, kinumpirma naman ni Ambassador Painor na bibisita sa bansa sa darating na Nobyembre si U S President Donald Trump para dumalo sa ASEAN meeting.
When uh, President Duterte called him up to congratulate him, had already indicated that he was coming in November. So uh, at least uh, verbally he, he, he said he was coming.
Rosalie Coz, U N T V News and Rescue, Quezon City.
Tinanggihan ni Pangulong Rodrigo Duterte ang alok ng uh, Universidad ng Pilipinas na honorary doctorate degree na tradisyonal na iginagawad sa isang pangulo ng bansa. May report si Joyce Balancio.
Nagrally kahapon ang mga estudyante ng Unibersidad ng Pilipinas para tutulan ang inalok na honorary doctorate degree ng U P Board of Regents o B O R kay Pangulong Rodrigo Duterte. Ang honorary degree ay ang pinakamataas na academic honor na binibigay ng unibersidad bilang pagkilala sa dangal at husay ng isang individual sa anumang larangan. Ayon kay B O R Co-Chair and Commission on Higher Education Head Patricia Licuanan, bahagi na ng tradisyon ng U P ang pagbibigay ng honorary degree sa umuupong Pangulo. Pero sinabi ni U P Student Regent Raul Manuel na hindi ito dumaan sa tamang screening process ng B O R at hindi rin kinonsulta ang mga estudyante ukol dito. Naniniwala rin siyang hindi kwalipikado ang Pangulo para tumanggap ng award.
Dahil dun sa mga uh, naging uh, attacks ng uh, Duterte regime on uh, the rights of the Filipino people, we believe na walang uh, dangal, no, yung uh, ganong mga uh, actions of uh, this regime in uh, the first months in office.
Para naman sa ilang senador, hindi na dapat ginagawang isyu pa ang pagbibigay ng ganitong pagkilala sa Pangulo.
And I will not put it past them kung halimbawa napatunayan may kalokohan si President Duterte, bawiin nila. I'm not going to make any comment.
Nakita naman po natin yung kanyang mga polisiya, it's makamasa.
Samantala, sinabi naman ni President Duterte kahapon na wala rin siyang interes na tanggapin ang award.
With due respect sa University of the Philippines, I, I do not accept even when I was mayor. Hindi tayo tumatanggap. I do not, I do not, as a matter of personal and official policy, I do not accept awards. Uh, to use the word reject is not good. I, I simply decline.
Bumwelta naman ang kanyang anak na si Davao City Vice Mayor Paolo Duterte sa mga kumukontra sa pagbibigay ng parangal sa kanyang ama at sinabing ibigay na lamang sa mga bumabatikos ang parangal. Sa kabila nito, nagpasalamat naman si Paolo sa U P. Maliban kay President Duterte, tinanggihan na rin nila dating President Gloria Macapagal Arroyo at Joseph Estrada ang inalok na honorary degree ng U P. Joyce Balancio, U N T V News and Rescue, Quezon City.
Pinasasagot ng Supreme Court ang Legal Education Board hinggil sa petisyon nito na bigyan ng Philippine Law School Admission Test o PhilSat ang mga gustong kumuha ng kursong abogasya. May report si Roderick Mendoza.
Walang agarang aksyon ang Korte Suprema sa hiling na ipatigil ang pagpapatupad sa PhilSat o Philippine Law School Admission Test. Requirement ito sa mga nais mag-aral ng abogasya simula sa susunod na pasukan. Sa halip ay pinasasagot muna ng S C ang Legal Education Board sa petisyon laban sa pagsasagawa ng pagsusulit.
The court directed respondents to comment within ten days from receipt on the petition for prohibition with prayer for temporary restraining order dated April sixth, twenty seventeen.
Inihain ang petisyon sa pangunguna ni retired Makati R T C Judge Oscar Pimentel. Bukod sa pagpapatigil sa PhilSat, nais din ng mga petitioner na mapawalang bisa ang mismong batas na lumikha sa L E B dahil taliwas umano ito sa konstitusyon.
Nito lamang nakaraang linggo, idinaos na ang PhilSat sa Baguio City, Metro Manila, Legazpi City, Cebu City, Iloilo City, Davao City at Cagayan de Oro City. Batay sa kautusan ng L E B, hindi napapayagang makapasok ng law school ang hindi kukuha ng PhilSat. Papatawan din ng kaukulang parusa at multang hanggang sampung libong piso ang mga paaralang hindi susunod dito. Roderick Mendoza, U N T V News and Rescue, Baguio City.
Natuklasan ng Department of Labor and Employment o DOLE na lumabag sa umiiral na labor law ang isang telecommunications company at airlines company. May report si Aiko Miguel.
Sa isinagawang Special Assessment or Visit of Establishments o SAVE program ng DOLE sa mga nakalipas na buwan ng taon, natuklasan na sampung libong mga manggagawa ng isang telecom company ay hindi regular na empleyado. Expired na rin umano ang registration ng mga ito.
To consider all the employees involved as regular. If not, we can close them.
Kakulangan sa sahod, overtime pay at service incentive leave ng mga manggagawa ang nakita sa isang airline company, maging ang paglabag sa ilang occupational safety and health standards ng labor law. Kwinestyon din umano ng naturang kumpanya ang pagsama ng grupong Philippine Airlines Employees Association sa pagsasagawa ng assessment. Nakikiusap ang DOLE na tumugon sa mandato ng DOLE ang mga ito para sa ikaaayos ng kalagayan ng mga manggagawa.
Please lang, please lang, i-comply ninyo yung mga uh, mga kakulangan ninyo para at least in fairness naman doon sa mga manggagawa natin.
Ikinatuwa naman ng labor groups ang ganitong hakbang ng DOLE.
Ang magandang balita ito para sa mga manggagawang nasa P L D T at mga nasa palaya dahil matagal na silang naperwisyo, matagal na silang naghihirap dahil wala silang trabaho, wala silang social uh, insurance.
Aiko Miguel, U N T V News and Rescue, Department of Labor and Employment.
Naibalik na ng National Grid Corporation of the Philippines o N G C P ang power supply sa mga lugar na naapektuhan ng tumagilid na tower nito dahil sa sunog sa Alabang. May report si Maki Libradilla.
Pasado alas otso kagabi nang maibalik ng National Grid Corporation of the Philippines o N G C P ang supply ng kuryente sa kilometer twenty-five Napocor, Alabang, Muntinlupa City. Ayon sa N G C P, pansamantala muna silang kumonekta sa ibang linya ng kuryente na malapit sa lugar para masuplayan ang mga apektadong residente. Ngunit hanggang ngayon, hindi pa rin naitatayo ng mga ito ang tower na bumagsak. Pasado alas nuwebe kahapon nang bumagsak ang tower na ito ng N G C P matapos masunog ang mga bahay na nakatayo sa mismong ilalim nito.
Kagabi ay dumating na ang malaking crane na hihila sa tower. Ilang beses itong sinubukang itayo ng mga tauhan ng N G C P, ngunit masyado anilang mabigat ang tower kaya hindi ito kinaya ng crane. Ang tower pa lang nito ay may bigat na anyang thirty-four tons bukod pa ang mga nakasabit ditong kable ng kuryente. Ayon sa isang engineer mula sa N G C P na tumanggi nang humarap sa kamera, maaaring baklasin na lamang ito at magtayo ng panibago kung hindi talaga ito maitatayo. Samantala, kapansin-pansin naman ang mga nawawalang tornilyo sa pundasyon ng tore na posible anyang nagpahina dito kaya madali itong natumba. Maki Libradilla, U N T V News and Rescue, Muntinlupa City.
At sa iba pang balita, naghahanda na ang Department of Agriculture sa maaaring pag-iral ng El Nino sa bansa ngayong taon. May report si Ray Pelayo.
Itinuturing ng Department of Agriculture na banta sa agrikultura ang posibleng pag-iral ng El Nino bago matapos ang twenty seventeen. Ito'y base sa inisyal na impormasyon na napag-alaman ng D A mula sa ibang International Meteorological Agency. Una nang sinabi ng PAGASA na sa Mayo pa nila makukumpirma kung posible ngang magkaroon ng El Nino.
Yes, we are already preparing. In fact, uh, uh, pinapatignan na natin yung, uh, yung reading ng uh, Australian Weather Bureau. We will uh, ask for data from the U S uh, uh, Atmospheric uh, Bureau and of course our own PAGASA. Uh,
Ayon sa kalihim, kung magkakatotoo ang forecast sa El Nino ay pangunahing maapektuhan ang produksyon ng mga pananim at pangisdaan. Naglaan na ang D A ng one hundred sixty-five million pesos para sa small water impounding systems para makapagreserba ng tubig ang mga magsasaka. Kasama sa nasabing halaga ang para sa cloud seeding operation. Ayon sa N D R R M C, mahigit sa twelve point eight billion pesos ang halaga ng pinsala ng El Nino sa mga sakahan sa bansa mula April twenty fifteen hanggang July twenty sixteen.
Ipapa-identify natin kung saang areas uh, uh, tatamaan, uh, anong anong or anong anong buwan. Number two, we have already asked N I A to release the water, the irrigation water ahead of schedule para kung meron mang El Nino sa September, October, hindi tayo abutin, no?
Ayon sa kalihim, maiiwasan ang gulo dahil sa kakulangan ng pagkain, gaya ng nangyari noong April twenty sixteen sa Kidapawan City. Nasawian niya noon ang tatlong demonstrador dahil sa tama ng bala nang buwagin ng mga pulis ang mga nagpoprotesta. Ray Pelayo, U N T V News and Rescue, Quezon City.
Simula sa Hunyo ngayong taon, maaari nang magtungo ang mga turistang Pilipino sa Taiwan na walang visa. May report si Amiel Pascual.
Sisimulan na ng Taiwan Ministry of Foreign Affairs o M O F A ang isang taong trial period na nagbibigay ng pagkakataon sa lahat ng mga Pilipino na makapasok sa Taiwan ng walang visa. Epektibo ang bagong polisiya simula June one, two thousand seventeen hanggang July thirty-one, two thousand eighteen kung saan maaaring manatili sa bansa sa loob ng tatlumpung araw. Lubos na ikinatuwa ng ating mga kababayang residente at nagtatrabaho sa Taiwan ang pagbabagong ito.
Maganda po kasi para mas mabilis na makapunta. Kung anytime na makapunta po sila dito, eh, passport na lang ang kailangan. Makabawasan po yun sa gastos. Unang-una po sa pagkuha ng visa kasi ang visa ngayon ay malaki din ang bayad. So, makakabawas po yun sa ating budget para ano, ma- mas maganda po.
Ako, malaki pong kaluwagan po yan sa mga gusto pong pumunta at pumasyal po dito sa Taiwan. Marami rin po magagandang lugar din po dito na pwede po mapasyalan ng ating mga kababayan.
Samantala, pinahaba rin ang thirty-day visa exemption sa mga mamamayan ng Thailand at Brunei, habang pagkakalooban naman ng multiple visa ang mga mamamayan sa anim pang bansa, ang Cambodia, India, Indonesia, Laos, Myanmar at Vietnam. Ang bagong polisiya ay bahagi ng pagpapalakas ng turismo ng Taiwan alinsunod sa inilunsad na New Southbound Policy ni Pangulong Tsai Ing-wen. Magugunita na noong September two thousand sixteen ay niluwagan rin ng Taiwan ang polisiya sa pagbibigay ng electronic visa sa mga Pilipino at iba pang ASEAN citizens kung saan tumaas ng halos limampung porsyento ang bilang ng mga turista sa Taiwan. Amiel Pascual, U N T V News and Rescue, Taipei, Taiwan.
Patuloy ang makaalerto yung Davao City Police katukinan ng balita tungkol king planong pamamomba kanu karing mapilang lugar king Mindanao. Ini ing report ng Diane Ventura.
Human mahitabo ang engkwentro tali sa security forces ug Abu Sayyaf didto sa Bohol, mikalat sa social media ang mga hulga sa pambobomba sa pipila ka mga lugar sa Mindanao. Kauban sa target ang Cotabato City, Tacurong City, General Santos City, Kidapawan City, Koronadal City ug Davao City. Tungod niini, wala gibaba sa Davao City Police ang full alert status bisan human na ang long holiday ug mas gipahugtan pa ang seguridad sa dakbayan.
Pero wala nato gi-discount ang possibility nga na present sa sa threat group tungod kay uh, naa naman nahitabo sa ato uh, no, previously. So
Matod pa sa pulisya ug militar, padayon pang ginaberipikar ang maong impormasyon. Apan ginahangyo nila ang kooperasyon sa katawhan nga i-report ang bisan unsang makadudahang aktibidad sa mga makapatahap nga mga tawo sa ilang dapit. Samtang aprobado na ni Davao City Mayor Sara Duterte Carpio ang Iron City Project o Integrated Revitalized Operation of Neighborhood Watch of the Mega City. Sa maong proyekto, one hundred ten ng mga tao ang bansayon sa pulisya aron makatabang sa pagbantay sa seguridad sa lungsod.
mag-hire ta og mga bagong police auxiliary, no?
As partner sa atong mga kapulisan nga gi-augment sa kadalanan.
Ang mga malampusong aplikante makadawat og sais mil nga allowance kada bulan, uniforme ug mga gamit sama sa tear gas ug probaton. Dayan Ventura, U N T V News and Rescue, Davao City.
Palawigan na pa ning lokal na gobyerno na ning Negros Occidental king susunod na school year ing programa na nini a libreng edukasyon para karing mamalenda. Ining balita ng Lalaine Moreno.
Masobra diyes bilyones pesos ang gintiga ng pondo sang probinsya sang Negros Occidental para sa libre nga pagpaeskwela kag scholarship program kada tuig. Suno sa Scholarship Program Division sa masobra labing-walo ka tuig nga paghatag sang scholarship grants, masobra na isa ka libo ka mga benepisyaryo sini ang nakatapos na sang pag-eskwela.
Damo sa deserving students who cannot afford to go to school because uh, amo na ang parents nila cannot uh, finance their education.
Sa madason nga tuig, target sa lokal nga gobyerno nga mapasanyog pa ang programa. Target nila nga matagaan sang scholarship grants ang mga bata sang benepisyaryo sang Pantawid Pamilya Pilipino Program o four Ps sa probinsya. Wala labot sini, tagaan man sang libre nga edukasyon ang mga deserving kag mga maalam nga mga bata sa mga mangunguma, manugpangisda, indigenous people kag mga bata sang capital employees. Ang tanan nga qualified sa scholarship program mahimo makakuha sang kurso nga food technology, nursing kag medical courses, maritime education kag iban pa nga four to five year courses.
Kay ginatan-aw namo na ini amo isa ka very effective tool to improve the livelihood.
Lalaine Moreno, U N T V News and Rescue, Negros Occidental.
At yan ang kekatamong balita iba't king miyayaliwang lugar king kekatamong bansa. Mibalik kay kay Ken Lakay.
Dakal na salamat, Prima Salonga Gloria. Nasa isandaang residente sa Sitio Babangad sa Bulacan, Bulacan ang napaglingkuran sa medical mission at iba pang libreng serbisyo ng U N T V at ng Members Church of God International. Narito ang ulat ni Mirasol Abogadil.
Mula sa Metro Manila, tatlong oras ang biyahe patungong Sitio Babangad San Nicolas sa bayan ng Bulacan, Bulacan. Kinailangan pang sumakay sa bangka ng mga volunteer mula U N T V at Members Church of God International upang makarating sa lugar. Ang ilan naman ay matyagang naglakad mapuntahan lamang ang mga mahihirap nating kababayan na nangangailangan ng tulong medikal. Para sa mga residente rito, malaking bagay ang pagkakaroon ng libreng medical mission sa kanilang lugar. Karamihan sa kanila ay hindi makapagpatingin sa doktor dahil bukod sa kahirapan ay malayo rin sila sa mga ospital.
Pabuntak ng ngipin, lalo na sa aming mahihirap na kung ako yung tatakbo pa sa baryo, three hundred ang ngipin, eh wala naman kaming talagang kakayanan na ano.
Kaya nagpapasalamat kami ngayon at libre itong ano niyo.
Umabot sa mahigit isang daan ang natulungan sa libreng medical consultation, bunot ng ngipin at blood sugar testing. Mayroon ding nabigyan ng mga gamot at nakapagpagupit at nakapagpamasahe ng libre.
Layo po na ito, narating po nila kami. Kaya po nagpapasalamat po kami sa kanila sa pagtsatsaga po nila sa amin, sa kainitan po na ito, eh, pinagtitiisan po nila kami.
Mirasol Abugadil para sa Serbisyong Kasambahay.
At yan ang mga balitang aming tinutukan at inaksyonan.
Dahil sa aming pagbabalita, una ang pagkalinga sa kapwa.
U N T V C-News, may balita saan mang panig ng daigdig. Magandang tanghali. God bless.